What's up guys? Woohoo! Punta tayo ng mall ngayong araw na to. May bibilhin tayo. May bibilhin tayo. Tsaka ano na rin, palamig kaunti. So anyway guys, andito ako and malapit na. Malapit na kasi yung mall dito. Kaya hindi na ako nag-gear. Mga nasa two kilometers kung estimate ko lang. two or three kilometers, mga ganun, mga two point five. So pupunta tayo, bili tayo. Then maya maya balik tayo doon sa church. So anyway guys, kamusta lahat? Kamusta? Kung napapanood nyo tong vlog na to, in short, bago pa kayo sa vlog ko, sa channel ko. <laughs> So sino ba si R X Moto? So bakit ba ginawang vlog na to? Yung tapos na yung perya dito. Perya na. Ito pala, nandito tayo sa Barangay Consolacion, Cagayan de Oro. Kadalasan dito is ano, ito yung maliit lang na barangay. Kung titingnan mo masyado, maliit lang siya. Pero kahit maliit siya, daming tao. Ito kasi lapit ng city tsaka yung barangay. Gamit na lang natin si Roxy. Roxy, Roxy! So, tanong, ano ba yung mga modification na nagawa natin dyan sa motor? Actually, wala. Pure stock tayo from makina. Pero ang panggilid doon natin, ginaga, na, ang naisalpak natin dito sa panggilid natin ay N C Y. Yung pulley tsaka ano lang, drive face. But uh, ang bell natin, tsaka clutch, A C, center spring natin, almost, all ano siya, all stock. In short, stock is the best, but super stock is always the best, the best of the one, ano, the best of all, among the best, super stock. So sa stock na muna tayo ngayon, kasi ang stock is iba naman kasi talaga, no? Matipid sa gas. Di ko lang alam ha, yan yung pagkakaalam ko lang. Ano, kailangan ko pala bumili ng tawag nito, gas filter. So guys, nandito tayo sa Gaisano Mall. Ang kabila nito is city.
So ito yung magkakatabi lang talaga. Kumbaga kung andito ka sa Cagayan de Oro, mabibigla ka kasi magkakatabi lahat. Ah, dito yung hospital, dito yung Gaisano Mall, yun sa kabila is City. Ang harap naman ng Gaisano is Ayala Mall. And tapos sa unahan naman ng Ayala Mall, S M, S M Downtown, dalawa din yung S M dito. Ah, ganyan, no? Ayala, Gaisano, meron pa dito, ito yung mga maliliit na store. Yan, mayroon pa yung mga dyan, mga hotel, andito talaga, andito lahat yan. Bakit ganito? Ganito yung setup ni Cagayan? Kasi hindi naman kalakihan talaga yung, yung city proper talaga, no? Unlike dun sa Metro Manila o sa ibang karatig na syudad. Ito kasi ito yung center talaga. So ang ginawa, hindi lang, hindi ako sure, ginawa nila parang dito na lahat kasi ito rin yung tourist spot. So if ever pupunta ka ng, for example, gusto ka pumunta ng S M Mall, eh andyan lang, S M Mall na agad. Walang paligoy-ligoy pa. Yung shortcut tayo, ayun. Tapos hanap pala ako ng ano, humanap ako ng, naghahanap ako ng gasket nito. Oil seal ng front shock natin kasi naka-inverted fork tayo. Kalimutan ko rin pumunta ng sikat na mga store dito sa King Motors na kung saan nabili namin to last two thousand eighteen yung, yung inverted front shock. Pero hindi ko lang sure ha, kung may stock pa ba talaga. Pero sabi nila meron daw ditong ano, merong shop dito nagbebenta ng mga oil seal or something gasket. So yun yung hahanapin ko pa. Sana hindi gaano kamahal. Ganun lalo na yung ganitong klase. Stop lahat eh. Yun lang, no? So ang Metro Manila, parang Cagayan de Oro din. So, no? Ah, lupit! Woo! Malupit. Dito tayo. Robinson muna tayo, guys. Andito rin Robinson sa likod. Alright. Morning! Yung, no? Saan bakante? Meron bakante pero ang lupit.
So guys, nandito tayo sa Robinson. <laughs> Naalala ko tuloy yung lugar namin, Robinson Place, Bacolod. So dito lang muna ang vlog natin. Bye bye.